Dito na kami sa Mang Inasal. Naulan pa, guys. Dito na kami sa loob. P M one.
P M two.
Ah, P M two.
Solo fiesta ka na.
P M two, sa'yo.
One, dalawa.
P M one, P M one.
P M one lang.
P M one. Tatlong P M one, isang P M two.
P M two lang po available natin sa chicken.
Ah, di lahat na P M two. P M two.
Ilan ba?
Bali, apat.
Only rice.
Opo.
Drinks nila, ma'am. Coke Zero, Sprite, Ice Tea, kailangan.
Coke Zero.
Medium na, ma'am.
Coke Zero.
Medium na po.
Large, ah, small lang.
Ano pa, ma'am?
Ha?
Ano pa po?
Saka halo-halo. Halo-halo ka? Ikaw, halo-halo. Atin na lang tayo. Dalawang halo-halo.
Regular na, ma'am.
Oh, regular.
Apat na French only rice with four regular Coke Zero, dalawang halo-halo na regular. one thousand forty-eight.
Oh. Puno tayo. Naka-order na po.
Yung tong tonggok, tonggok something. Ito tayo ng ice cream.
Ay, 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 ay.
Wall.
Daming less.
Kumain tayo dati, di ba, dyan sa
Less, less, less. Laki ng less.
stainless yung
Parang naging ano tayo.
Ano mo to? Send ko sa'yo. Galing mo Amerikano mag-Tagalog.
Guys, nandito kami sa Mang Inasal. Waiting. Waiting na naman kami, guys.
Lalagyan lalagyan, lalagyan lang kita eh. Iba yung tsura niya.
<laughs> May kasama po kami. Hindi lang kaming dalawa. May kasama na kami ngayon.
Baka kakain ka pa niyan mamaya.
Sabaw.
Yeah.
Grabe yung kutsara dito sa Mang Inasal, guys. So, natakpan na yung mukha ko. Sa laki. Ang laki.
Ayan na.
May way.
Ayan na. Isang subo pa.
Nangingindat ang sabaw, guys.
Buto, buto, buto. Wala na. Buto na lang to. Wala na. Ubos na. Alam na natin ang party ni Darlie. Mang Inasal. Mang Inasal.
Guys, sa tagal-tagal namin paghintay. Oh, eto na po. Kain, guys. Kain po tayo.
<laughs> Tawag.
Kain. Kain po.
Taas na naman blood pressure natin eh. Kuripot naman mag-tip yung hat.
Kakain na po kami.
Lagi namin nadideliveran yun.
Mm. Kaso,
Wala naman tip yun.
puri po.
Hmm.
Si Alden mismo?
Ikaw.
Ay, ikaw isa lang. Wala kasing ulam sa bahay, kaya dito kami napapunta.
Sama-sama yung mga high blood, oh.
Nagsama-sama po yung mga high blood. Tinamad magluto ng ulam, dito na lang. Guys, so. Dito po ito sa Mamatid. Mang Inasal Mamatid.
Walang anghang yung sili, ano?
Uh-huh. Uh-huh. Nangiipit nga ng dila. Ang lalaki ng chicken. Ano?
Toppings na lang natin.
Tingnan niyo po yung chicken, oh. Napakalaki.
Ganito lang, hindi yung bultuhan eh, no?
Dati papa mo, naka dalawa na agad yan.
Nagbagong buhay na. <laughs> Dati, kala mo may karera eh.
Oo. Kahit mainit pa, ang bilis na. Tapos agad. Di pa tayo nakakasubo eh. Wal, ubos na agad. Nangingi na ng kanin.
Nakakamiss din pala kumain dito, ano?
Kami puro kama.
Tayo na mo, pre, puro kalakad dyan. <laughs>
Baka pag napanood to ni ni Papa, sabihin ko, paborito ko yun. Hindi natin siya binigyan. Papa,
Kamusta na pala yung ma?
okay naman. Pasaway pa rin.
Hindi pa ba nauwi si Uncle Randy?
No?
Hindi pa nauwi si Uncle Randy?
Ewan. Hindi ko alam.
Wala na mo yung diaper.
Umuwi na yun, ang tagal na dito.
Hindi mo kilala si Mama lang?
Hindi.
Si mama lang lang yung nag-ano doon.
Oo. Oo.
Ano lang yan.
Ito nahirapan.
Dapat si Godwin, inuwian niya yun eh. Yun ang nagpa, ano sa kanya eh.
Ano yung ano?
Hindi nga, wala ngang ano dun bila.
Hindi, hindi maiiwanan.
Hindi mga maiwan na.
Saan pa natin to? O tayo na kasi ang daming sabaw eh. <laughs> Doon mo na lagay ko. Malaglag na ha.
Maanghang.
Ang laki naman kasi parang in-order niyo.
Hindi lang yung, hindi yung mini.
Ay, di ba, hati-hati.
Eh ano naman, ito naman eh, ma- madaya ito sa hatian.
Yung dalawang kanin dito, hindi ko na kayang ubusin.
Siguro kung natuloy umuwi yan sila, sila Kuya Jason, nagpang-abot na yung dalawa, ano?
Hmm.
Kuya J R, tsaka siya.
Oh.
Kaaway na naman eh.
Bakit na naman?
Sa dalawang
Anong pinag-awayan?
yung motor.
Sa motor lang?
Ni Girlie. Si Girlie naman nag-uumpisa ng away dyan sa bahay. O yun na, pina, pinapabalik ko na. Eh, nagkahamunan na sila. Dapat kanina ma magpapang-abot na yon. Wala naman si Kuya Jason. Hindi na tuloy yung uwi.
Kailan pa si Surano doon?
Kagabi?
Gabi na?
Ayoko nga sana padala yon. Kasi nga, hinahanap-hanap ko nga din yun.
Yan pag yun inaway eh. Hahanapin naman mami niya.
Hmm, pag inaway yun doon.
Oo, ganun. Nung isang beses, di ba, pinadala ni Mia. Nabana, no? Tapos, may, may gusto siya na hindi, hindi na ibigay. Mami! Uwi na ako, mami! Mami!
Ah, kaya.
Hindi pa yun doon naawayan. Bago pa lang yun eh.
Susundin pa yung mga gusto.
Hmm.
Basta pag may gusto siya na hindi binigay, hahanapin niya mami niya. Kasangga niya mami niya eh.
Hmm. Pag nainom nga yun ng coke, tititigan ko lang yun. Iiyak. Mga ayaw kumain. Ito namang ina, ibigay.
Ah. Dapat pakainin mo muna ng kanin.
Wala pang ang kain.
Magsisira agad ang tiyan niya ni.
Sobrang sama ng loob niya sa akin, hindi siya lumalapit eh.
Galit.
Hanggat di ko siya iniimik, di siya nalapit.
Kailangan amuin mo pati siya.
Inutusan pa ni Ate Rupa yun na mag-sorry sa akin yun. Saka lang siya nag-sorry.
Sarap.
Hey guys.
<laughs> Ang ano na yung Papa kumain, no? Ang kalmado na lang.
Ngayon dito, hindi kami nagpapawisan, nasa aircon.
Hindi ka tulad sa atin pag ma... Ito Papa, ano, <laughs> bilis eh. <laughs> Kahit nakakutsara eh.
Nakaapat na sana yan.
Hmm.
Ngayon, padalwa pala, parang nauutaran na.
Dapat nga nag-aati na nga lang tayo sa manok.
Kaya mo. Tapos mo nga. Yung buto, buto lang naman.
Mga pala. May anak na nga pala sila.
Buto.
Hindi ah, ilang araw din yung ulamin ni Cosmo. Diba? Himay-himay ni Papa.
Buto.
Lagay mo lang sa rep.
Buto.
Favorite pa naman to ni Cosmo, manok.
Lagi yung manok ulam eh.
Lagyan mo nga kanin kalahati.
Guys, nakaapat na kanin.
Ano ko?
Nag-isa naman tayo.
Para sa'yo maliit.
Dito sa kabila.
Ha? Ay, tanga.
Ayoko na.
Parang tanga.
Ay, ng ipis.
Ha?
Itlog ng ipis.
Tanga. Akala ko nga nasa ipis.
Itlog ng ipis. Oh, ito pa, leche flan. Uy!
Sabi mo, ayaw mo na. Hindi yan, tangin na mo.
Leche flan, tanga.
Pag hindi ah.
Galing yan dito.
Pag hindi yan tanga.
Langka. Pasa ko lang din.
Sagi.
<laughs> Ay, lagi. Kailangan natin dito sa Ito pala inalo na natin to kanina.
Ano ko ba?
Ano yung...
Dami yung pag pagkain ni Cosmo.
Yan, lagyan.
Mamaya, hindi pa naman tapos. Ano ba? Nagmamadali na naman.
Hindi pa makakatikim ng
Ayun o.
Wala makahinga din?
Di pa ako busog eh.
Ha?
Di pa ako busog. Tumantya lang ako.
Hindi, hindi pa daw busog. Mang-inggit ka ba? Mang-inggit. Mang-inggit ka. Ipakita mo, iganyan mo. Oh. Ganyan mo. Sabay subo.
Mm. Ito ma?
Teka lang.
Ano mo eh?
Bakit ba? Alam mo mga kagawa mo.
Tangina mo, pare-pare tayo bla dito pag tayo natulad yan, tawa ka ng tawa, ayop ka. Lagi na kita, lagi nga kita pinagsasabihan, huwag mong gagayahin si Papa. Ano? Tatawa-tawa ka dyan pag ikaw nagkaganyan. Makakasari na rin di kita.
Tapos na guys. Tapos na kumain. <laughs> Natapos na rin yung chismisan. Chismis is life. Uwi na kami. Uwi na kami guys. Tapos na. Bye guys. Uwi na po kami. Hindi na na ulan. Hawakan mo na lang yan.
Oh, ay, yung mga helmet nyo?